Excited na ako! Trick or treat na dito sa iskinita namin! Nympha! Josie! Halina! Dali!
Ay, Nita! An man mangyari dyan sa mukha mo, oy? Ba't may dugo ang ilong mo? Tsaka doon sa milag, ay may sugat ka, Nita. Oo nga, Nita. Anyari sa'yo?
Nagsama pa kayong dalawa!
Ay,
Eh di ba nga trick or treat dapat may costume?
ay, magko-costume ba, Nita?
Oo!
Ay, wala akong costume.
Huwag kayong sumali!
Sali ko.
Bahala kayo! As basta ako.
Ay, Nita, ma'am, sama man ako, oy.
Nag-costume ako para marami akong makuha at dinala ko yung magic pitchil namin.
Ay, ako magdadala man ako ng timba. Ay, ako din. Dadalhin ko din yung bag ko na lang.
Alina! Ang babagal nyo!
Ay, dali, dali.
Tara na!
Ay.
Aling Sally!
Trick or treat po.
Trick or treat! Nauna ka na naman!
Trick or treat man.
Trick or treat po! Aling Sally! Trick or treat po!
Trick or treat po. O, Nympha, eto para sa'yo.
Wow! Ang dami niya, Nympha!
Thank you po.
Oh! Ikaw na, Josie!
O, Josie, eto naman para sa'yo. Ay, salamat man po.
Wow! Ako na next!
O, Nita, eto para sa'yo.
Huh?
Oo, Nita.
Thank you po!
Ah, sige, maraming salamat din. Welcome sa inyo. O, doon na kayo sa kabilang bahay.
Bye-bye. Bye-bye po!
Ay, ang dami binigay sa akin.
Uy!
Isang supot. Oo nga, Nita. Sa'yo, ilan binigay, Nita?
Josie, binigyan ako isa lang.
Ay, ba't man isa lang sa'yo, oy?
Bakit sa inyo, supot?
Akin isang buong supot.
Huh? Halika na nga, punta na tayo sa kabilang bahay.
O, halika na doon.
Di na ako bibili ng yelo dyan kay Aling Sally. Trick or treat po!
Ding dong!
Trick or treat! Aling Bebang!
Trick or treat po. Ay, ay.
Aling Bebang! Trick or treat! Woo! Woo!
O, Nympha, ito para sa'yo.
Wow! Ang galing!
O, Josie, ito naman para sa'yo.
Isang pack ng Skyflakes!
Ay, thank you po.
Woo! Ako na!
O, Nita, ito para sa'yo.
Ay, thank you po. Ano yun? Ay, ayoko na!
Ay, ang daming binigay sa akin.
Ayoko na!
Oo man, sa akin din. Ang daming binigay, oy.
Bakit sa inyo?
Ay, hindi ko alam, Nita.
Supot-supot sa akin. Isang piraso ng lahat. Ayoko na nga. Uuwi na ako. Tigil na natin ito trick or treat na to.
Madami naman binigay sa'yo, Nita.
Wala nga eh. Puro nga tigpipi.
Ayun, oh, pakita mo nga. Patingin.
Oh, wala nga eh. Sa inyo, supot-supot eh. Uwi na ako. Multuin sana kayo. Huh? Oh, talaga. Woo!